Sa ating panahon ngayon, maraming tao ang nagtuturo ng isang bersyon ng pananampalataya na nagdudulot ng takot at pagsunod. Ang mga prinsipyong ito ay nagiging sanhi ng pag-asa ng mga tao sa panlabas na awtoridad, sa halip na maghanap ng personal na relasyon sa Diyos. Bilang resulta, marami sa mga mananampalataya ang nahihirapan sa kanilang espiritual na pag-unlad, dahil ang kanilang pananampalataya ay nakasalalay sa mga doktrina at sa mga taong kanilang sinusundan. Mahalagang maunawaan na ang tunay na pananampalataya ay hindi dapat nagdudulot ng takot. Dapat itong magbigay ng kalayaan at inspirasyon sa mga tao upang hanapin ang kanilang sariling karanasan sa Diyos. Ang pananampalataya ay isang personal na paglalakbay. Hindi ito dapat ipilit o ikumpara sa iba. Ang bawat isa sa atin ay may sariling daan sa pananampalataya, at ang ating mga karanasan ay nagpapalalim at nagpapakatotoo sa ating relasyon sa Diyos. Ang pagbabagong ito sa pananaw ay nangangailangan ng tapang. Kailangan nating palayain ang ating sarili mula sa mga nakagawiang hadlang na kadalasang pumipigil sa ating espiritual na pag-unlad. Hindi ito madali, ngunit mahalaga ito para sa ating espiritual na buhay. Sa ating paghahanap ng tunay na relasyon sa Diyos, kailangan nating pagkatiwalaan ang ating sariling karanasan, maniwala sa ating puso, at tuklasin ang ating pananampalataya ng walang takot. Sa pagtanggap na ang pananampalataya ay isang paglalakbay na mas mabuting tahakin ng mag-isa, makakabuo tayo ng mas matibay na koneksyon sa Diyos. Huwag tayong magpapaapekto sa takot, kundi manatiling bukas sa mga posibilidad ng ating espiritual na paglalakbay. Ang sigla ng pananampalataya ay nagmumula sa ating personal na karanasan, at ito ang magbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan at kahulugan sa ating espiritual na buhay.